Yung Quiapo Church. Ayan. Dito tayo. So, kitang-kita nyo. Ang uh, linis po talaga. Ayan. Comment down below po kung ano yung masasabi nyo dito sa ating update. Ayan. Nadadaanan na po. Ayan po. Nakakadaan. Nakakadaan na po yung mga kababayan natin pumupunta dito sa Quiapo Church. Kung uh, gaano na po kalinis itong uh, Quiapo Church. Itong area dito, bawat area dito. Ayan. Oh. Samanta, samantalang dati mga kababayan dito sa area na ito ay ang dami po talagang uh, nagtitinda dyan. So ngayon lang po nalinis, tatlong taon bago malinis, you know? Ayan. Totoo naman mga kababayan. Ta, grabe po ang uh, naging sitwasyon dito. Talagang namang uh, naubos, wash out po yung mga vendors, yung mga obstruction po dito sa gilid-gilid kung saan man nasulok po dito sa Quiapo. So paunti-unti itong nililinis at uh, kitang-kita na po yung resulta mga kababayan na talaga na mga wala na po ang mga vendors dito sa gilid. So malinis na po at na nakakadaan na rin yung mga kababayan nating pumupunta dito po sa Quiapo mga kababayan. So as you can see, grabe po ang luwag. Samantalang dati po ay uh, back to back po dito, both side, marami pong nagtitinda, halos hindi na po ito madaanan ng mga kababayan nating pumupunta dito sa simbahan. So sa ngayon, ang galing mo talaga, Mayor Isko Moreno Domagoso, ikaw talaga ang inaantay nila, no? Na maayos itong lugar na ito. So good job naman po at kita naman natin ang resulta. Kakaupo pa lang niya ay ganito na po ang nangyari sa Quiapo. Malinis, maliwalas, at higit sa lahat, lalo pa po itong uh, nililinis, no? Araw-araw po ito mga kababayan, talagang nililinis. At uh, shout out din sa ating mga kapulisan, no, dito po sa Quiapo. Kapulisan natin dito sa Plaza Miranda na tudo bantay at tudo ikot na rin po dito sa area nila. Ayan, so mga kababayan, grabe. Grabe ang sitwasyon dito. Grabe po ang improvement. Kitang-kita na po yung resulta. Ayan, ikot tayo. Magwo-walk tour tayo kung gaano na ba kalinis po itong area na ito. Ayan po, nakikita na yung bangketa mga kababayan. Ito yung Quiapo na talaga na mga ang dami po dating uh, obstruction. So, sa ngayon ay wash out lahat ng mga vendors na makukulit na nakatambay po dito. Oh, nilalagyan na nga po ito ng kulay pa masyadong natapos, oh. Ayan, hanggang dun sa pinakadulo. Ayan, ang luwag po talaga mga kababayan, ang galing. Ang galing mo talaga, Yorme. Wala nang ano eh. Parang, parang alam mo yung dinaanan na ano, dinaanan ng bagyo. Simot lahat.
And araw-araw po ito mga kababayan, lilinisin po. Ayan, nag-uumpisa pa lang tayo eh, pero kitang-kita na po yung resulta kung paano ni Yorme Isko Moreno linisin itong lugar na ito dito. And shout out din sa mga kawani nating uh, D P S, uh, engineering team ng lungsod ng Manila ay talaga namang nagtutulungan na para malinis po itong area dito sa sulok-sulukan man dito po sa lungsod ng Manila. Ayan. Tingnan natin yung papuntang Carriedo. Titingnan natin doon kasi doon talaga yung pinaka doon talaga yung pinaka maraming ano eh. Pinaka maraming obstruction eh. Titingnan natin ngayon kung gaano ka kung nagbago ba. Dito pa lang ako nag-umpisa sa may harap po ng simbahan eh. Hindi pa ako nakapagpunta doon sa sa Carriedo. Sana samahan niyo ako. Tingnan natin doon. At uh, makita natin kung ano yun, ano na yung sitwasyon. Ayan yung simbahan. And Lord, uh, gabayan mo kami lahat, lalo na itong mga nanonood. Ayan. Yung mga nanonood. Ang linis mga kababayan, tingnan nyo naman. Oh. Ito yung sinabon. Ang ganda dito ah. Solid dito mga kababayan. Uy, malinis na rin dito. Ito yung, ito yung lugar na sandamakmak yung vendor dito oh. Nalinis na rin oh. Oh. Sino yung mga nakapunta na dito? Ayan oh. Makakadaan na ng maayos yung mga kababayan nating pumupunta dito sa galing oh. Ang linis ah. Oh, solid ah. Oh. Galing oh. Ito ay papuntang Isetann Carriedo. O mga kababayan, kitang-kita nyo na nakakadaan na po yung mga kababayan nating pumupunta dito sa Quiapo Church. So as you can see naman po, nakakadaan na ng maayos, wala na yung mga tent dito na nakabalandra. Ubus. Ito magandang tanong, ano yung mga nagtitinda na gusto lang kumita? Gusto lang gusto lang kumita para sa pamilya nila. May nililipatan po ba sila para makapagtinda? Huwag kayo mag-alala dyan, hahanap-hanapan ni Mayor Isko ng solusyon yan. Basta hindi lang uh, madubi itong area na ito.